So yun, what's up mga Lods, magandang araw sa inyong lahat. This is Legendary TV. So for today's video mga idol, so may panibago na naman tayong katanungan, no, na sasagutin. So tips na rin to para sa mga lodi nating nagtatanong, no. So for today's video mga lods ay meron yung sasagutin nating katanungan. So bakit kaya kapag mabilis na yung takbo natin, pumapalag na yung manobela natin sa harap? So yun yung sasagutin natin. Siyempre sasabihin ko sa inyo mga lodi, no, kung ano yung mga dahilan, possible na dahilan kung bakit mapalag yung harapan natin, yung manobela natin. So yun, sa mga bagong followers natin mga lodi, no, sa mga bagong viewers natin, sa mga makakanood nito. So hinihikayat ko kayong mag-follow mga lods, mag-subscribe sa ating YouTube channel and follow din sa ating YouTube, sa YouTube, Facebook and TikTok mga lodi. Ayan, para sa solid na suporta, share nyo na rin po itong video na to. So ito mga lods, yung tips na unang dahilan kung bakit mapalag yung manobela natin. So unang-una mga idol, check nyo po yung laki ng gulong natin. So baka maliit, sobrang liit na po ng gulong natin mga lods, ay mapalag na po yung manobela natin, lalo na pag mabilis. So gumagaan po yung harap ng motor natin kapag mabilis, lalong lalo na kapag mahangin pa mga lodi, mapalag na po yan masyado yung manobela natin. So based sa experience ko, 45/90, ayan, 50/100 na gulong, mapalag talaga kapag ganyan yung gulong mo sa harapan mga lods, sobrang palag po niyan. So I suggest mga lods na gulong 60/80, pwede na po yan, 70/80, pwede po yan. Hindi na po siya halos, wala po siyang gaanong palag kapag mabilis na yung takbo natin. So isa sa mga dahilan mga lodi, no, isa pa sa mga dahilan kung bakit maalog yung manobela natin ay yung sobrang tigas ng gulong natin mga lods. Yung sobrang tigas na kunting lubak lang eh lumalagupok na yung mga cover natin sa harap, pumapalag na, sobrang tagtag, sobrang tigas na po ng gulong natin. So check nyo rin po yan mga lodi, no, possible sa isang dahilan na pumapalag yung manobela natin. So next natin mga lods, yung ano pa ba? Possible yung bearing natin mga lods. Bearing natin sa harap. So check nyo yan, baka merong basag na bearing mga lods ay mapapansin nyo pumapalag po yan sa kurbada natin. Sa pagkurbada natin, sa pagliko natin, mararamdaman natin. Ang lalo-lalo na dun sa mabilis mga lods ay pumapalag din po ang manobela natin dahil sa Umaalog na yung bearing mga lods. So isa sa mga, ito pa mga lodi, no, pangatlong dahilan, pangapat na dahilan. So ito ay yung spoke natin. Check nyo po mga lods, possible maluwag na po yung spoke natin. May mga maluwag na spoke. So pumapalag na po yung manobela natin. Ayan, check nyo yung mga spoke nyo mga lods. So lumuluwag po yan ang spoke, no, usually yung rayos. So na-encounter natin na lumuwag yung mga spoke natin, no? Kanda ubos na, nagkanda putol na yung ating spoke. So check nyo po mga lods, no? Yan din po yung cause ng pumapalag din yung ating manobela. So isa rin mga lods yung bearing dito sa may manobela natin. Ayan, isa rin po yan mga lods, no? Pumapalag din yung manobela natin kapag sobrang alog na. Kaya kapag mabilis mga lods ay possible na pumapalag din. So isa rin sa mga dahilan, no, sa mga bakit pumapalag yung manobela natin, yung sobrang lakas ng hangin mga lodi, tapos mabilis yung takbo natin. So isa rin po yan sa mga dahilan na pumapalag. So kung na-encounter nyo mga lodi, kapag nasalubong kayo ng mga malalaking truck ng gaya niyan, so pumapaling-paling yung motor natin kasi sobrang gaan po niyan mga lodi, no. Yun. So I think yun lang siguro yung for today's tip mga lods. Sana nakatulong, no, sa mga nagtatanong regarding sa pumapalag yung ating manobela kapag mabilis na yung takbo natin. So yun lang sa simple tips na ito. So possible masagot yung mga katanungan nyo mga lods. Ayan, kayo na pong bahala mag-check. So sinabi ko na rin po lahat ng mga possible na dahilan kung bakit pumapalag yung ating manobela. So yun lang siguro mga lods, no. So this is Legendary TV. So lagi nagsasabi na ride safe po mga lods. So yun lang, peace out tayo mga lods. Ingat.